Kaya pagbabalik na naman nga po sa panibago na naman nating video o panibago na naman nating Roblox video. So ngayon nga po ay maglalaro na naman tayo ng Pet Simulator ninety-nine. So maglalaro po tayo ng Pet Simulator ninety-nine. At ito na nga po ay magiging part three o episode three ng ating Pet Simulator ninety-nine. So huwag na natin patagalin pa to. Panghihintay natin, simulan na agad natin ang paglalaro ng Pet Simulator ninety-nine. So ito, bali, ano ba to? Glitch computer. Create glitch pet? What? <clears throat> Ano to? No glitch course to upgrade. What? Di ko alam yan. So, ano tayo? Would you like to turn on potato mode? What? For is... Ano ba? Sige nga. Potato mode for smooth experience daw. Ano to? Giant. Hindi ko alam yan. So, dito na tayo. Kung saan na ba tayo na ano, nagtapos. Dito na tayo. Dito tayo, no? Ito. So, area fourteen yung sunod. So, okay, mga pet ko. Mag-grind lang kayo dyan. Mag-grind lang kayo na mag-grind. Hanggang sa mag-grind na kayo na mag-grind, di ba? Sige, ito. <clears throat> Mag-ano lang tayo siguro. So, ano ba to? Gawa nga tayo ng potion, no? Wala na naman kasi tayong potion. Sige, gawa tayo nito. Ilan ba kailangan? So, pag inapat natin. So, ito, tatlo, no? So, yan. Ano mangyayari doon? Aircraft is successfully. So, gamitin na nga natin to. Ilan ba yun? Isa lang o dalawa? Yung nakuha natin na coin potion na yun. So, ito, reward. No to? Lucky egg potion. What? Lucky egg? Bye, sa may lucky egg ko din dito. So, ito na. New item. So, buksan ba natin to? Hindi nga. So, F open for epic reward. Oh, wow. Ano yan? So, ano to? Coin potion three. What? three? Oh, yan, yan. Ayoko niyan. three? three nga. Temporary increase coin earn by sixty percent, no? So, sixty percent speed, increase player pet speed. Naku, sayang. Speed three to, no? Kasi speed. Kung ginawa nilang coin, di sana happy tayo hanggang to the max. So, ano ba? Mag-draw ba muna tayo ng pet? Kasi may forty-nine, ano na kasi tayo, no? So, ano to? Ano ba meron dito sa jar na to? Pero siguro mo tayo, tayo ng pet, no? Kasi meron naman tayong madaming gold bar. Hindi ko rin alam kung magamit natin. So, ano ba? Try, try, egg machine open. Ah, so, uy, pwede na ulit tayong bumili. Sige nga. Uy, ito pa. Sige nga, unlock nga natin yung ano, yung pangpadami pa ng pet. Try pa nga natin yung kung pwede. So, ano ba to? Diamond flag. Sino ba to? Sige nga. Buy ba tayong random potion? Sige, buy lang tayo ng isa. So, ano nakuha ko? Speed potion. Parang malas yata tayo, ah. So, ano to? Ay, the power one. Ayaw ko niyan. So, ito, pwede pa tayo mag... Uy! Makakapagad pa tayong tatlo, pero pag binaba, oh, bawal na. So, pang rank three. Aba, ayos ah. Dami na nating pet. So, ito, free diamond. Yun, bali na ng ating pwedeng equip. ten, ten, ten na. ten na pwede natin equip. Ayos ah. So, ito, ano ba to? Ay, di ko alam yan. Saka na yan. Claim pet. Dito, oh, yung pwede natin i-claim yung pet natin, di ba? Pwede natin i-claim yung pet natin sa isa nating account. Oh, no. Sobra. So, draw muna tayo dito. Siguro, unlock natin yan. No, what? two gold. Bali, meron lang tayong seventy gold, no? Sana makuha natin itong zero point six two. Narir naman yan. So, ten gold. ten gold. Sige, buy tayo ng sampu. Buy tayo ng sampu. O, lima lang pala muna. Oh, no. Puro beer lahat. Yo, what? Nakapanggigil na tong draw to. Malas ka. Di na magdodraw sa'yo. Di na magdodraw dyan. Tusok na yan.
So, balik na tayo dun nga sa ating pinagagrindan. Pinapainit lang niya ng ulo ko eh. So ito, ilan bang power nito? three hundred lang. three hundred thirty-five. Okay na din. Uy, ito. Kailangan ba natin tong po? May paggagamitan pa tayo. Try nga natin tong ano, minefield na to. Mali pa yung baso ko nito ng isang araw. Lutang. So ito, try nga natin to. Oh no, your son of your... Paano yun? So pag ito ba? Oh no. Ay, bawal. Kala pag napakan natin yung red is pwede pa tayo umapak doon. Oh, wow. So, slowly lang, slowly. Pa, kasi mapakan natin bigla yung red. Baka tumalsik tayo. Pag ba napakan natin bigla yun, bigla ba, bigla ba tayong talsik? O pwede pa tayong makatakbo. So, gumagay lang kasi ako para kung sakasakaling pwede pa tayo makatakas pag red. Pwede takas. O, di ba? Op, op, aba. What? Layo na naman natin. Eh. So, baka dire-diretso lang to na walang red. Wala bang red to? Aba, ayos ah. What? Oh, eh, kagulat. Oh, eh, kagulat. <laughs> Malas ka. Diba natin sa hoverboard right now? So, tatakbuhin ko talaga yun. Seryoso? Layo-layo kaya nito. Tatakbuhin ko talaga yan. So, sayang naman yung ating potion. Ay, naka-post yung bus natin. So, pwede tayo mag-ano talaga dito, no? So, dire-diretso na natin to. Pag naman kasi nakapak tayo ng red ay ano na. Oh, tapos, basic, uy, ano yun? May legendary ata tayo nakuha ang enchantment, diba? May kulay yellow ako nakuha. Legendary ba yun? O baka common? O yung ano lang, itsura lang ng ano, baka yung sa gold. O ano to? Epic glitch ko yun. Combine using glitch computer to. What? Glitch gift worth twenty points. Ano ba yun? Hindi ko naman alam yan eh. Magic coin char. Tap a magic coin random area you have. What? Hindi ko naman alam yung mga yan. So, lucky egg three? What? seventy-five percent? Ang luck. So, ito! Speed! Increase player. Sayang! Ba't kasi speed? Malas naman yung speed kasi. Hindi pa coin. Oh no. Son of... Oh, ang lalakas ng mga pet natin na. So, try nga natin mag-parkour. Yung sa O B O B, di ba? May O B O B din dito. Basic lang naman sa atin yun. So, buy nga tayo nitong random enchantment. Buy lang tayo nito. Buy tayo ng tatlo, no? So, ano makuha natin? What? Critical ako. Ang papangit. You like to buy a random... Gigi, I like to buy a random enchantment at wala na. Ano to nakuha? Critical na naman. Oh shit, that's so malas. Malas in so malas in the world of the full, full is universe of the Philippines. Classic O B, classic O B nga tayo. So, may nakuha siguro reward nga, no? Abayos ah. Maganda siguro yung mga nakuha nating reward, no? Oy, ito naman kasi base kasi to. Wala sa atin to. Diba? Oh, diba? So, ano ba yan? Rebirth one chest. Ano ba yung rebirth na yan? Oh, muntik pa tayo, no? So, best time natin is twenty-two. Mukhang di naman natin kaya lampasan na yan, eh. Kaya ba? Oh, no. Mother, father. Ba't ka umakyat naman, my friend? Oh, no. Oh, ano? Bonus charm! What? Ano to? Legendary. Aswerte naman natin. Ano to? Bonus charm daw eh. So, ito. So, ano to? Apply to huge and Titanic. What?
Kailangan ng huge pet is more likely to get a bonus. Oh no, kaya mukhang kailangan ko yung ilagin yung isa nating account kasi alam ko may huge ako doon. Hindi, may huge talaga ako doon. Pinaghirapan ko yung huge na yun. Mukhang comment nyo dyan kung gusto nyo bang, eh, ano, kasi ako, gusto ko. Pero kayong bahala. Kung gusto nyo ba hindi tayo kukuha ng pet doon. Kung gusto nyo man wala. Kayo, kayo na bahala. Basta ako gusto ko, pero kung gusto kung ayaw nyo naman is okay lang sa akin. So ano to? So ano, mga sayang. Pero okay din, no? Ang ganda na nakuha natin pang evolve sa huge. So ano ba to? Can combine using a glitch computer. So, ano to? So, kailangan ba natin ng madami? Hindi ko naman alam kung saan nakukuha yan eh. So, tara, mag-grind na nga lang tayo. Ano ba tong giant coin jar na to? Pwede na ba natin tong makuha o sa ibang player yan? Baka sa ibang player yun, no? Hindi ko kasi alam talaga yan. Wala akong alam-alam dyan. So, sa akin, magagrind na lang ako doon sa ating nagagrindan kanina. So, dito yun, no? Mag-area fourteen na tayo. So, sixty-six sa gold bar na atin. Sige mga pet ko, kaya niyan. Go lang, go lang. So, ano ba tong basic jar? Para saan ba yan? Hmm, basic coin jar, what? Well, di ko alam yan. So, try nga natin mag-activate ng ano, ng... So, new item added in the shop. Got it. Ano to? Mini chest. Hmm, knife. So, ito, hindi ko alam yan. Ito, oh, free! Free twenty-five K, what? I'm so lucky. I'm the best player of the whole Wonder Miss Universe of the Philippines. So, hindi ko yan alam. So, ano ba to? Plan voucher useful. Hmm, hindi ko alam yan. Oh, pwede na agad natin ba yung area? So, buy na agad natin yan. So, siguro mag-activate tayo ng isang ano, isang potion, no? Itong ano, ano bang maganda? Itong damage, damage one lang, di ba? Sige, mag-activate tayo isa niyan. So, tara na nga, ko, dito tayo. Uy, nakakuha tayong damage na three. King damage, ano, na one lang siguro nga yun, no? So, ano naman to? What? So, shortcut din ba to? Oh, shortcut din. Ayos ah. <laughs> Shortcut din pala to, no? Uy, buy fruit. So, sige, buy tayo ng three of gold. So, may kasalukuyan tayong twenty-nine na gold, no? So, sige, bili nga tayo. Ano nakuha natin? Saging. So, saan natin kukunin yung ano, fruit ito? Siguro gamit tayo nitong banana. Pati ito. So, para saan ba to? Reward your pet. Papabilis lang lumakad siguro. Huwag na yan. Huwag na muna to. So, open siguro natin ito, no gift bag. Kuha natin banana. So, ito yung nakuha natin sa gift bag. So, speed at treasure hunt. So, kailangan ba natin yun? Parang hindi naman, no? Kailangan kasi talaga natin yung coin. Para sa akin, hindi ko lang alam. Mushroom field. Ano ba yung mga, anong yun, nalagay sa taas na yan? Wala talaga. Uy! What? Sige, mga pet ko, atakihin nyo to. Kailangan natin to. Par! I need your help, Par. Par, tulungan mo ako dito. Pa makanda makuha natin dito. Kala ko, par. Ako na lang. Ayun ni Par. So, ano ba makuha natin dito? So, ito ba yung minefield? Wala. So, area, ano? Ano ba yun? Kasi alam talaga. So, basta sirain lang natin to, no? Baka may makuha tayo ditong maganda. So, sa atin na ayos, Par. Tulong. I need your help. Uy, isang tap lang yan. Lakas mo naman, Par. So, nakuha natin. What? forty, forty-three!
forty-five gold. Oh, hindi. Siguro gawa talaga na pet natin ng malakas. So, may kasalukuyan tayong one thirty-four. Oh, ano yun? What? Saan siya? Parang hindi siya tamo. Wait lang. Sige nga, ano nga muna tayo dito? Draw nga ulit tayo. So, ano tong na-claim natin na to? So, bag of diamond, five hundred. Di na masama. Ayan, di na masama. Sige, ano? Draw muna ulit tayo siguro, no? So, ito. So, dalawa yung pwede natin pag-drawan ng bago, diba? Ano to? Alin ba mas maganda? Magkatulad lang ba yan? Hindi, mas mahal to, no? Ano bang pinag-aano niyan? So, ano to? Maganda ba itong makuha? So, may one fifty K tayo. So, sige nga. Buy nga tayo ng lima nito. Please, swerte, swerte. Cyclops at isang slime. Oh, Cyclops. Magkatulad lang naman sila rarity. So, draw tayo ng lima din nito, no? twenty-two. Oh, no. This really hurts. Click to open. Please, please, please. Swerte. Oh, no. Ano ba yan? Black Widow. Ano ba yun? Black Widow. So, forty percent. Mahirap ba sila talaga makuha? So, yan. Bali, naka-equip na naman yung best sa atin, no? Bali, Cyclops yung best natin ngayon. Tapos, pati itong slime na to. So, ito, mga chupotata yan. Di ko alam yan. Sige, tara na lang dun nga sa pinagagalingan natin. Ano ba to? Hmm, wala naman siguro. Sige, balik na tayo dito nga sa pinagagalingan natin. Unlock lang siguro natin tong area fifteen, no? Kapit ko, kaya niya yan. So, may one hundred five tayo kasi na kasalukuyan na pera. So, sige, kaya niya ng kapit ko. Ba't ang tagal na natin ngayon mag-grind? Humina ba tayo? Kung hindi, mabilis pa rin naman. What? So, ma-unlock na agad natin tong ano, no? Ma-unlock na agad natin tong area, area ano ba to? Area fifteen. Sige, so, oh, yes. Uh, unlock na ba natin? Ah, hindi. Oh, ano to? Oh, so, ano to? Reward your pet. What? Ayos pala to, ah. Ano to? Place area, super charge pet. What? Ko alam yan, ah. Sige, lalakas namin siya din. So, buy na agad natin yan. Area fifteen na tayo. Ayos. So, ano na mayroon dito sa area fifteen? So, what? Ano to? You need a secret. Ano ba yung secret key na yan? Saan ba natin makakuha yan? So, mukhang kailangan ulit natin bumili ng mga bagong pet, no? Siguro, ano, try natin nga natin maano dito. Claim nga natin tong reward na to. Ano ba nakakuha natin dito? So, ano yun? Pera ba yun? Hmm, alam. Ah, pera. Malay mo naman. Malay mo, malay ko, malay natin. So, ano to? Secret ba dito? Kasi butas siya, no? Hindi, wala. Scam. You're so scam. Scammer. So, may kasalukuyan na agad tayong ninety-six na. Ang bilis natin magkapera. So, bili, bili nga agad ulit tayo ng bagong pet. Sige, balik teleport tayo sa home. Ganun lang ang ganun natin gawin para mas mabilis, mas mabilis tayo lumakas, diba? Para sa akin, ganun. Hindi ko alam kung para sa inyo. Okay, unlock na agad natin yan. So, ito. Ano makuha natin to? Pero mukhang malabo. So, forty-five. Sige, please bigyan mo ng mahirap makuha. Oh no, mga mushroom chupot-pot. Ano yun? Oh no, mga mushroom chupot-pot. Sige, draw pa tayo ng lima. At kaya na sana maswerte na tayo ngayong araw. At mga mushroom chupot-pot pa din, enchanted elephant at enchanted cat. So, mas malakas itong enchanted elephant na to, no?
Tara nga, balik na nga ulit tayo. Ganun lang tayo, ng ganun. Draw. Draw, balik sa Mega Grind, draw, balik sa Mega Grind. Di ba may shortcut na dito? Dito, ito. Di ba? Kaya niyan ang kapit ko. Galingan nyo, bigyan nyo inyong best pagsira niyan. At mag-area sixteen na tayo. Kaya niyan, kaya niyan. You can do it. So siguro, ang swerte natin dito, no? Kasi nakakuha tayo ng legendary. To open is thirty-five more likely to get bonus. Kaso sa huge lang siya, no? Pati sa Titanic. So, mukhang kailangan kunin nga yun. Pero kayo bahala. Kung yan yung gusto nyo. To guard your pet, uh, deal damage per ten minutes lang. Huwag na siguro muna yan, no? So, ano pa yung isa nating nakuha ang ano, legendary? Ay, ito nga pala yung ano, yung book. I-equip ba natin to? Increase player and pet speed. Mukhang hindi naman natin kailangan pa, no? Kasi nalilibot pa lang natin is hindi pa ganun kalakihan. Bali, ito pa lang, hanggang area sixteen pa lang tayo, diba? So, siguro next video, try ko mag-grind habang hindi tayo naka-record. Siguro unlock muna natin tong area sixteen. Tapos, ano, mag-out na ako. Mag, ano na, end na. Tapos, sige, try ko mag-grind nang hindi tayo naka-record. Kasi mukhang malayo pa kasi tayo, no? Mukhang ang dami pa nito. So, sige, unlock lang talaga natin tong area sixteen. Tapos, ano na ulit tayo. Dito na natin natapusin ang episode natin na to. Basta pagbalik nyo, napangako ko, yung area sixteen na yan, baka madoble. Magiging thirty-two. O di nyo alam. Kung ano, basta, sa pagbalik nyo, malakas na tayo. Kasi para talaga napakahina pa natin, nakikita ko kasi sa mga ibang player, no? Lalakas nila, may mga huge sila. Tayo may huge din naman tayo, kaso nasa Pet Simulator X lang yon. At di ko alam kung kukunin ba natin. Basta kayo, nasa inyo na yon kung gusto nyo bang kunin natin. Para makita nyo na rin kung anong itsura ba nun. So ano ba itong nakuha natin na to? Siguro mga fruit lang yun, no? So activate nga natin yan tapos ito. So yun, pwede na agad natin i-buy. So yun, bali, pagkabay natin, alam mo na. Wait lang, ano to? Upgrade enchant. So, oh. So ito, speed, ayaw ko naman kasi ng speed. So ang gusto ko, I needed is ano, five. So ito lang, ayaw ko niyan din. Gusto ko kasi yung gold. So, sige, bilhin na natin natin tong anong to. Okay na yan. Okay, that's good, that's good, that's good. So, yun. Mukhang dito ko na nga po muna tatapusin ang episode ten ng ating Pet Simulator ninety-nine. At asahan niyo po, sa susunod na pagbabalik natin is malakas na talaga tayo. Siguro yung hindi naman sa talagang malakas. So, tatry natin hanggang sa kung ano, basta pagbalik natin is malakas na talaga tayo. So, kung nagustuhan nyo nga po pala ang ating video, huwag nyo kalimutan mag-like at mag-subscribe para gumawa pa tayo ng mga videos kagaya nito. So, maraming salamat sa panonood at kita kits sa susunod nating video. Paalam!